Tagapalengke lang, kantyaw. Sa gabi, siya ang sumasagot sa hotline. Klaro, mabilis, maaasahan. Kinabukasan, dumating ang award mula sa mayor, pinakamaraming niresolbang tawag. At English daw ang problema? Sa araw, sinisigawan ng tindera ng isda ang presyo, binabalanse ng magulang niya ang timbang ng tilapia at humahalo sa ingay ang tanong ng mga suki. Sa gilid ng pwesto, nakaupo ang batang si Liam, nakaputing polo at may lapyong plastik sa harap, nagsusulat ng sold sa karton at nag-aabot ng sukli. Minsan, dumadaan ang grupo ng kabataang naka-uniform, tumitigil para bumili ng kwek-kwek at may isa sa kanilang magsasabing, "Uy, English challenge naman daw oh, baka nosebleed yan." Hindi siya sumasagot. Tinitikman lang niya ang hangin na amoy asin, bawang at bagong balatang sibuyas. Sa bulsa, may nakatuping papel, listahan ng phrases na isusubo niya mamayang gabi. "Good evening, how may I assist you? I understand. Let me connect you to the right department." Pagdating ng hapon, hinahatid siya ng tatay sa Barangay Multipurpose Hall na pinahiram ng L G U para sa Youth Hotline Volunteers. May row ng computers, headsets na tila lumaki sa tenga ng mga naunang user at ilaw na hindi masyadong maliwanag. Ang mga ka-volunteer niya ay high school at college students na galing sa iba't ibang klase ng bahay at buhay. Siya ang pinakabata. Nakaupo siya sa isang dulo, tabi ng corkboard na may nakapaskil na color-coded na call flow. Asul para sa kalamidad, dilaw para sa utilities, berde para sa social services. Sa taas ng monitor, nakadikit ang dilaw na post-it, "Speak slowly, listen faster." Nagsimulang tumunog ang linya. Unang tawag, isang lola na umiiyak dahil nawala ng kuryente ang purok. Pinakinggan niya ang detalye, pinasunod sa tatlong hakbang, i-check ang main breaker, i-report ang poste number at i-advise ang kapitbahay na may oxygen tank. "Copy po," sabi niya, at tahimik na tinype ang report sa system sabay tawag sa contact sa lineman. Ikalawang tawag, isang O F W na nag-aalala sa pamilyang nasa evacuation center. Pinakawalan niya ang linyang nag-practice siya sa palengke, "Ma'am, I will check the list for your mother's name. Please stay on the line." Matapos ng ilang segundong pagbukas-sara ng tabs, "She is safe, ma'am. Building two, cot fifteen." Naging hangin ng iyak sa kabilang dulo. "Thank you, anak. God bless." Ibinaba ng boses ang bigat sa balikat niya. Habang lumalalim ang gabi, lumalalim din ang kulay ng mga calls. Sunog sa kanto, batang na-lock sa C R, asong nangangati sa plaza. Mabusisi niyang sinusunod ang script, pero kapag hindi sapat ang script, pinakikinggan niya ang ritmo ng tao. "Kalma po, sir. Naririnig po kayo. Ipinapadala ko na po ang responders. Pakikuha po ang towel at basain. Takpan ng usok sa ilong." Sa tabi niya, may college student na napapatingin. "Galing mong mag-de-escalate, bro," bulong nito. Ngumiti lang siya at nagpatuloy sa pag-type.
Kapag wala ng tawag, binubuksan na ang maliit na file na ginawa niya, Palengke to English, mga katagang pamilyar sa kanya na isinalin niya sa papakinabangan ng hotline. Bagsak presyo, naging rate reduction. Tawad, naging discount request. Suki, naging regular caller. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Isang gabi, pumasok ang tawag na nagbago ng takbo ng shift. "Hello, emergency?" Nanginginig ang boses. "My dad, he's not breathing well." Ingles ang una. Mabilis, hindi klaro. Mabilis ding nag-adjust ang tenga niya. "Ma'am, where are you now?" "We're near, near the market. We don't know the exact address." Tumingin siya sa mapa ng barangay na nakadikit sa wall. Inimagine niya ang ruta ng mga bangketa, ang kanto ng balot, ang poste na may malaki-laking sticker ng Barangay twelve. "Do you see a sari-sari store with a yellow sign?" "Yes." "There's a tricycle terminal to your right." "Yes." "Okay, you're on Lopez Street. I'm sending help. While waiting, can you do this? Tilt his head slightly and lift his chin. I will count with you, okay?" Naging metronome ang boses niya. One, two, three. Sa dulo ng limang minutong paghinga at pagbibilang, narinig niya ang sirena at ang "We got him" ng responder. "Thank you, thank you," sabi ng anak, nanghihinang tawa at luha. "You're welcome, ma'am," sagot niya. Nanatili ang tono sa tamang gulang kahit bata pa ang balikat. Kinabukasan, may nagpost sa city page. "Salamat sa batang sumagot sa hotline kagabi. Saved my father." Kasunod ang komentong may halong pagmamalaki at pagtataka. "Sino yun? Galing mag-English." May sumingit na kilalang keyboard warrior. "Baka call center agent lang yan." May nag-reply na barangay official. "Volunteer youth po. Public service." Sa palengke, kinabitan siya ng tatay ng fishnet bag na may libreng dalandan mula sa suki. "Para sa boses mo," biro nito. Sabay tapik sa ulo. Ngumiti siya, kinagat ang isa, at naisip kung gaano kalayo ang lakad ng salita kapag maayos ang paghawak. Sa sunod na shift, pinatawag sila ng team lead. "May simulation tayo," anunsyo nito. "Citywide drill. May mayor's observation.
Nagsituwid ang upo ng lahat. Ipinakilala sa kanila ang bagong dashboard. Mas mabilis na call routing, live map ng ambulansya, at chat window para sa interpreter volunteers. "Liam," sabi ng team lead, "ikaw sa frontline ng English line kapag peak." Tumango siya, hindi ipinakita ang kaba, at pumwesto sa dulo kung saan nakahanay ang tatlong monitor, headset na bago at folder ng quick codes. Sumirit ang calls parang ulan sa bubong. May turista na nawala sa Heritage District, may vendor na nabalian ng bike sa gutter, may nanay na natrap sa elevator ng lumang gusali. Pinulosopo niya ang takot sa bilis. "Ma'am, breathe with me. Inhale, exhale. Sir, please stay on the phone. Help is three minutes away. Yes, we are locating you. Landmark, please." Sa likod, pumasok ang mayor sa quadrant ng glass, nagmasid at tahimik na umupo. Sa tabi ng mayor, ang hepe ng M I S. Hawak ang tablet, tinuturo ang metrics. "Kita niyo yan, sir," bulong nito. Si caller twenty-one, zero dropped. High satisfaction. Nang tumigil ang ulan ng tawag, sumilip sa pinto ang sekretarya ng mayor na may dalang acrylic trophy na nakabalot sa velvet. Pumalakpak ang ilang staff, may kumaway sa kamera ng documentation. Tinawag ang pangalan niya. Napatayo ang mga volunteer, parang biglang lumuwag ang kwarto sa dami ng palakpak. Lumapit siya, tinanggal ang headset at tinanggap ang parangal. L G U Hotline Top Caller Solver for the most resolved cases this quarter. Sa gilid ng engravings, may nakalagay na maliit: "Clarity, Compassion, Consistency." Lumapit ang mayor, hindi para mag-photo op lang, kundi para magtanong. "Ilang taon ka na, iho?" "Twelve po," mahinahon ang sagot. "Saan mo natutunan ang ganyang linis na Ingles?" Bago pa siya makasagot, sumingit ang team lead, nakangiti. "Palengke po, Mayor. Doon nagsanay sa pakikipag-usap."
Hindi huminto sa award ang kwento. Sa mga sumunod na gabi, inilunsad ng L G U ang Neighborhood Language Buddies. Pinartner ang mga pares, senior citizen na may Ingles mula sa overseas past, kabataan na may tapang sa pakikinig. Sa bawat session, may word bank galing sa tunay na tawag. Shortness of breath, foul odor from drainage, landmark, not address. Si Liam ang nagdemo kung paano gumamit ng simple English na hindi nakakatakot at hindi nakakapagpalayo.
Kung kaya sa Tagalog, Tagalog. Kung kailangan ng Ingles, huwag ipilit ang aksento. Ipilit ang pag-unawa, aniya. Nagtagal ang palakpak kaysa sa tawa. Minsan, pumasok ang tawag galing sa isang lalaking kilala niya sa palengke. Isang ama na may inatake sa puso sa isang karinderya. "Pare, tulong! Hindi ko alam sa Ingles." "Okay to," sagot ni Liam. "Ako na po ang sasagot sa ambulance. Kayo po, manatili sa linya ko." Tinawag niya ang E M S sa English, detalyado at diretsong nakasaad, habang inuutusan ng kausap sa Tagalog sa kabilang dulo. Itaas ang paa, luwagan ang sinturon, huwag painumin ng tubig. Nang dumating ang ambulance, naabutan ng ama na may pulso. Kinabukasan, dumaan ng karinderya sa hotline office, may dalang pansit at soft drinks. "Para sa bantay ng boses," sabi ng may-ari. Hindi lahat ng gabi ay tagumpay. May tawag ding humaba at humina, may kasong hindi umabot sa oras. Doon siya unang natutunang tumayo at umupo ng marahan, pinagpapalit niya ang headset sa panyo para hindi makita ng ibang panginginig. "Kasama yan," sabi ng team lead. "Pero ang tanong, kaya mo pa bang sumagot sa susunod?" Tumango siya dahil sa palengke nga, kapag nadulas ka sa tubig ng paglilinis, gigisingin ng tindera ng isda ang buong kalsada. "Oh, isip, tumayo!" Ganon din sa hotline. Bawat tawag, bagong isda na kailangan mairaos bago masira. Isang hapon bago duty, dumaan siya sa palengke. May batang kasing edad niya na nagbenta ng sampagita. "Kuya, pa-Ingles naman," biro nito. "Hello po, buy flower po." Tumawa siya at tinuruan ng bata ng simpleng linya. "Fresh jasmine, ten pesos. Thank you." Nakasalubong niya ang grupo ng kabataan dating pumupuna sa kanya. "Oy, top caller!" biro niyang isa, pero hindi na may kasama ang pang-uuyam. "Pwede bang mag-volunteer?" "Oo," sagot niya, nag-abot ng flyer. "May training sa Sabado, magdala ng tenga at tsinelas." Dumating ang bagyo. Pumutok ang puno ng linya dahil sa bagong language buddies, mas maraming sumalo ng tawag, mas mabilis ang salansan ng impormasyon. Sa gitna ng kalaliman, may boses pa rin na bantay sarado. Ang tono, "Good evening, this is City Hotline, we hear you." Sa mga oras ng pagod, sa kanyang maliit na monitor, may post-it pa rin nakadikit. "Speak slowly, listen faster." Sa likod ng salitang yon, nakaukit ang mas luma, "Tagapalengke lang." Mas pamilyar na ngayon, pero wala nang sakit. Mas parang paalala, may sahig na dapat di ka mahulog.
Pagkatapos ng bagyo, may town hall sa City Hall. Tumayo ang mayor sa entablada, nagpasalamat sa responders at kinilala ang hotline team. Tinawag isa-isa ang mga volunteers. Nang mabanggit ang pangalan ng batang taga-palengke, umalingawngaw ang palakpak. "Ikaw ba si Liam?" Tanong ng isang lola sa unang hanay. Tumango siya, bahagyang nahiya. Suot pa rin ang polo at may medalya na ibinigay ng team lead. "Salamat sa paghanap sa oxygen coordinator noong gabi," sabi ng lola. "Ang apo ko, buhay!" Ngumiti siya. Hindi na alam ang isasagot, kaya ginawa na lang ang pinakasanay sa kanya. Nakinig. Minsan, mas mabisa ang katahimikan kaysa sa pinakamagaling na Ingles. Sa dulo ng taon, naglabas ang L G U ng poster, "We're hiring student interns for hotline." Sa photo, hindi mukha ng mayor ang malaki, kung hindi bata sa headset na nakangiting kalmado. Sa ilalim, nakasulat, "Language is service. Service is listening." Sa tabi nito may maliit na larawan ng palengke, may karatula sa tinda ng isda, "Fresh today." Parang ganun din ang boses na natutunan niya. Dapat laging sariwa, malinis, at totoo. At kung may susunod pang magsabing, taga-palengke lang, baka sumagot ang mga nakarinig ng tama. Tagalugar kung saan araw-araw ang tawad at sukat, kung saan nagkakasundo ang presyo at tiwala, kung saan natutunang kumalma ang boses sa gitna ng sigaw. Doon lumaki ang batang akala ng ilan ay di marunong mag-Ingles, pero sa oras ng sakuna, siya ang alam magsabi ng pinakamahalagang pangungusap sa kahit anong lengguwahe. "Naririnig kita. Nandito kami."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!